Hi guys, good evening ulit dito sa Czech Republic yan. Good morning syempre kung nasa Pilipinas ka. So ang pag-usapan natin ngayon is about sa isang katanungan kung ano daw yung agency ko at kung marirecommend ko ba yung agency ko sa lahat ng mga gusto mag-apply dito sa Czech Republic. Well, sa lahat po na nagtatanong, yes, marirecommend ko yung agency ko, and ang agency ko po dyan sa Pilipinas is Venture Management. Pero anong nangyari kasi sa akin before is nag-message ako, nag-fill up ako ng form sa Grape Care Ltd through Facebook. So sa Facebook, pag sinearch nyo yung Grape Care Ltd, lalabas siya. Then may mga halimbawa may hiring sila, may form doon. So pinill upan ko lang yon. Then after 1 week, tinawagan nila ako for interview ko. Then after ng interview ko, pinapunta naman ako sa Venture, which is yun yung ka-tie up nila na agency. So okay ba para sa akin ang Venture? So pag-usapan natin yan. Guys, ang Venture, ang unang-una, sasabihin ko sa inyo, ang nire-required nila na height is 160 cm kung babae. I'm not sure kung lalaki. Pero yun yung alam ko na height na sa kanila. Then about naman sa age limit, so wala silang age limit kasi may kasamahan ako na 43 na. So kasabayan ko siya. Wala siyang age limit basta nasa tamang edad ka. Sa question kung POEA license sila, yes, POEA license po sila sa location. Sila po ay located sa May Moonwalk sa Parañaque. So kung gusto nyong malaman yung address niya, gusto nyong mag-walk-in, pwede po kayo mag-walk-in sa kanila. So i-search nyo lang sa Google or sa Google Map ang Venture Management, lalabas na po yun kasi ano siya, parang searchable siya sa Google. Sa question naman kung sila ay maintindi pagdating sa tao. So far, noong time namin, opo. Kasi noong time namin, bawal kaming lumabas. So, ibig sabihin yan, that time is parang pandemic pa kasi 2022 yon. Nung time na, January 2022, nung time na nag-interview at saka nag-trade test ako sa kanila. So, maintindi po sila, i-message kayo nila. Then, nagre-reply po sila kung meron po kayong tanong, especially dun sa president nila, si Ma'am Angie, si Ma'am Angelique. Ayan, under po ako ni Ma'am Weng. So, yun po yung recruitment agent doon, si Ma'am Weng. So, pagdating nyo doon, dala nyo lang yung inyong NBI, dala kayo ng resume, sabihin nyo mag-apply kayo. So, sinasabi ko lang sa inyo, ang height po ng babae is 160 cm. Pagdating doon, iha-height check pa rin kayo. Kahit ang nakalagay sa inyo ay 160 cm kayo, iha-height check pa rin po kayo.
So, as far as I know, meron din po silang office sa Cebu, pero hindi ako masyadong aware doon. So, parang nakarating lang yung information na yun sa akin. So, pagdating po sa inyong visa appearance, sila ang bahala na mag-file ng inyong visa application. Sila ang bahala doon sa mga requirements nyo. Sila ang magsasabi sa inyo ng lahat ng dapat nyong i-prepare. Lahat po yan, ipapaliwanag nila sa inyo isa-isa. So, pagdating naman sa visa appearance, sasamahan pa rin kayo. Ang sumama po sa amin that time ay si Ma'am Weng, yung aking recruitment agent. At si Miss Angelique, siya po yung parang pinaka, hindi ko alam kung manager siya doon, pero mataas siya doon sa Venture. So, tuturuan din nila kayo ng mga information kung paano sumagot sa interviewer. So, bago man lang kayo pumunta doon sa visa appearance nyo, tuturuan po kayo nila lahat kasi para sure na makakapasa kayo. And lastly, kapag meron kayong mga tanong sa inyong mga requirements, for example, kung ex-abroad ka tapos kailangan mo ng police clearance, so mas maigi po magkaroon kayo ng katanungan sa kanila. And don't worry kasi meron silang visa briefing na Zoom meeting bago kayo mag-visa appearance. So lahat yon madidiscuss nyo, lahat yon itanong nyo kung anong dapat nyong gawin, kung ano ba yung mas maganda. Kasi sila yung mas may knowledge, so sundin nyo na lang po yun sabihin nila. So kung hands-on sila, yes, hands-on po ang Venture Management, pero wala silang binigay sa akin. So itong ginagawa ko na video na to is for Thanksgiving lang para sa Venture Management kasi naging okay sila sa akin. And kung hindi rin dahil sa kanila, siguro wala ako dito sa Czech Republic. Although ang nag-hire talaga sa akin is ang Grape Care, pero at least naturuan nila ako kung ano yung mga do's and don'ts, especially dahil ex-abroad ako. So nagkaroon kami ng one-on-one na pag-uusap ni Ma'am Angelique kung ano yung dapat kong gawin. Kasi nga, syempre pag ex-abroad ka, medyo mahirap lalo na sa visa application ko. Yun. Basta malalaman nyo na lang yun kapag kung ex-abroad kayo, malalaman nyo yung mga sasabihin nila sa inyo about sa ex-abroad. Then regarding naman sa payment, so hindi po sila sumisingil ng payment sa inyo hanggat wala kayong sure na flight, hanggat wala kayong plane ticket. So yun pong inyong 1 month na PF or placement fee is sisingilin po nila sa inyo 1 week bago kayo mag-flight.
So, ang pagpapadala po namin noon ng PF ay for parang online transaction lang kami kasi nga hindi naman kami laging lumalabas. Basta sila, hands-on sila, nagme-message sila sa inyo kung meron kayong tanong or meron kayong dapat gawin. So, imi-message nila kayo one-on-one. So, hindi nyo kailangang mag-alala na baka nakalimutan kayo. At saka, isa pa, once na meron kayong tanong sa kanila, halimbawa tungkol doon sa inyong mga interview or trade test nyo, kung pasa kayo. So, nagre-reply po sila kaagad. Ayan, kaya sa nagtanong po kung recommended ko, kasi syempre merong ibang agency na kapag nanggaling ka doon sa agency na yon, parang hindi mo gusto kasi nga parang pabaya sila, ganyan-ganyan. So, para sa akin, ang Venture is wala naman silang nagawang mali sa akin. So, this video is for Thanksgiving sa kanila kasi isa rin sila sa dahilan kung ba't ako nandito sa Czech Republic. Pero at the same time, lahat naman ng sinabi ko is true and proven na nangyari po sa akin. So, kaya ko yung patunayan and nakita nyo naman kung ano yung process ko na from January 2022, yung aking interview sa Grave Care hanggang sa August 2022. So, nakaalis po ako agad. Although may mga kasabayan ako na mas nauna sa akin, like July sila nakaalis. Pero ang bottom line kasi doon is kung paano sila nag-intindi ng tao, kung paano nila hinandle yung mga scenarios. So, lahat po yun, kung may tanong kayo sa kanila, sinasagot po nila talaga kayo. So, para sa akin, there's nothing to worry about kung legit ba sila. Kasi talaga pong legit sila kasi ako yung isang buhay na patunay. Anyway guys, and thank you dun sa nagtanong. So yan, mag-apply na kayo sa Venture Management and legit po yan. Thank you, thank you so much and salamat po sa lahat ng mga nakikinig at naniniwala sa mga videos natin. Thank you.